Hello sa inyo mga Mars! Magandang umaga. Papasok na ulit, trabaho na ulit para kumita ng pera. Ayan mga Mars, ang haba na ng hair ko mga Mars, no? Kaya kanina, pag-uwian galing school, nagpunta na ako sa parlor ng friend kong si Noah. Kaya nga meron siyang Noah's Beauty Salon. Sabi ko, "Noah, gawin mo naman akong totoong tao, gupitan mo ko." Ayan mga Mars, kung napapansin nyo, ang nipis-nipis na ng aking hair dyan mga Mars. Talaga namang nung ginupitan ni Noah ang aking hair, medyo nahirapan siya mga Mars. Sabi niya, "Mars, gugupitin ko lang to sa gilid, hindi na sa tuktok para kahit papaano hindi mahalatang medyo pakalbo na ako." Oo nga mga Mars, nakakaloka. 40 na nga pala ako, I'm getting bald na talaga. Pero syempre, laban lang, kahit stress tayo sa trabaho, diba? Gawin pa rin natin presentable, gawin natin presentable yung itsura natin sa harapan ng ating mga estudyante. Kaya nga mga Mars, nagupit ako dyan kay Noah. Sabi ko, "Noah, ikaw na bahala. Gawin mo naman kahit papaano presentable ako sa harapan ng mga estudyante ko." Kaya yan, tamang gupit si Noah, tamang kwentuhan kaming dalawa dyan. Nakakatuwa nga kakwentuhan yung friend ko na yan eh. Kaya kayo mga Mars, kung gusto niyo magpakulay ng buhok, magpaganda ng buhok, gusto niyo magpa-salon, di ba? Gusto niyo <clears throat> maganda, punta na kayo sa Noah's Beauty Salon. Hindi kayo magsisisi mga Mars, napakagaling ng parlor na to. Napakagaling ng isang Noah's, no? Is napakagaling ni Noah. Kaya punta na kayo mga Mars. Kung kayo ay malapit lang dito sa GMA Cavite, makikita nyo ang kanyang parlor dito lamang sa tapat ng eskwela ng San Jose Community High School, mga Mars. Punta na kayo dito sa Beauty Salon ni Noah o Noah's Beauty Salon. Ayan mga Mars, talaga namang nuknukan talaga ng masinsinang ginugupitan talaga ako ng friend kong si Noah. Kasi sabi ko sa kanya, "Noah, medyo mahaba na yung buhok ko dito. Medyo paiksiin naman natin kasi medyo na aalibad pala kasi napakainit ng classroom ko. Pag mahaba pa yung buhok mo, tapos ang init-init, medyo naglalagkitan yun dito sa bandang gilid ko." Kaya sabi ko kay Noah, "Ikaw na bahala dyan sa hair ko. Although na manipis na, gawin mo siyang mukha pa rin makapal." <laughs> O, di ba mga Mars? Ako pa ba? Hindi ako papakabog, no? Kahit sa hirap ng buhay, kahit pakalbo na tayo, basta lumalaban tayo ng patas sa buhay, okay lang yan mga Mars. Kahit wala ka ng buhok, ang basta ang mahalaga, masaya ka sa iyong pamumuhay kasama ang iyong pamilya at kasama ang iyong mga tunay na kaibigan, mga Mars. Kaya sabi ko dyan kay Noah, "Noah, pinagkakatiwalaan kita, ikaw na bahala sa aking magandang hair." So, ayan na mga Mars, ang finished product. At hindi lang yan mga Mars ha, hindi natatapos yung serbisyo sa akin ni Noah dyan. Kasi alam niyo bakit? Kasi minasage pa ako niya ng friend ko. Di ba, hindi ako lumabas ng parlor na hindi ako relax. Tinanggal niya yung mga pain-pain ko sa likod, bunga ng stress ko sa aking work. Kaya sabi niya, "Ika, imamassage kita para kahit papaano maging okay ang pakiramdam mo." O, di ba mga Mars, minasage niya ako dyan eh. Kaya masyadong parang hindi ko na masyadong ipapakita sa inyo kung paano niya ako minasage. Pero promise, ang sarap sa pakiramdam. Paglabas ko ng parlor niya, relax na relax na ako mga Mars. Kaya mga Mars ha, punta na dito sa beauty salon ni Noah. Oh, finished product. Ang cute ko na mga Mars. Ayan, minasage niya na ako. Nakaka-relax. Yun lang mga Mars. I love you. Keep safe and stay healthy.